Masawi siya mismo doon kung saan siya nakatayo. Vision ko sa Taal, sasabog po talaga siya. Ang unang artista, ipatawag ko siya.
Isang pangalan, isang babala at isang serye ng nakakakilabot na hula, na tila unti-unting nagkakatotoo. Sa mundong puno ng ingay, at abalang hindi na natin mapigilan, may mga tinig na pilit nating binabalewala, katulad ng mga paalala, babala, at mga hula. Sa bawat sulok ng Pilipinas, isa sa mga pinakakilalang pangalan pagdating sa mga pambihirang pangitain, ay si Rudy Baldwin. Isa siyang babaeng hindi natatakot sabihin ang kanyang nakikita, masama man o mabuti, at tahimik man, o nakakagimbal. Ngayong taong 2025, muling bumulaga ang mga hula ni Rudy Baldwin, na mas matindi, mas misteryoso at mas nakakakilabot, kaysa dati. Mula sa mga lindol, pagbaha, trahedya sa politika, at hanggang sa mga mahiwagang pangyayaring, na tila ba galing sa pelikula, at lahat ng ito ay ibinunyag niya, para sa iisang layunin. Pero ang tanong ng marami, hanggang kailan tayo mananatili, na walang pakialam? Kaya sa video na ito ay malalaman natin ang mga nakakabahalang prediksyon ni Rudy Baldwin para sa taong 2025, na baka ang isa dito ay may kaugnayan sa'yo. Malakas na lindol sa Hilagang Luzon. Ayon sa hula ni Rudy Baldwin, nakita raw niya sa kanyang vision ang matinding pagyanig sa mga lugar gaya ng Ilocos Norte, Cagayan, La Union, at mga karatig lalawigan. Sa nasabing pangitain, may mga gusaling gumuho, mga taong lumikas, at nagkaroon ng malawak na pinsala sa mga infrastruktura. Hindi binanggit ni Rudy ang eksaktong petsa ng pangyayari, ngunit binigyang diin niya ang kahalagahan ng paghahanda. Bagamat wala itong siyentipikong batayan, at hindi ito galing sa PHIVOLCS o ibang dalubhasa, pero marami pa rin ang nagsubaybay at nagbahagi ng kani-kanilang opinyon. Mahalagang paalala, dahil ang Pilipinas ay bahagi ng Pacific Ring of Fire, kaya natural lang ang pagkakaroon ng mga lindol. Kaya't dapat lagi tayong alerto, may emergency plan, at alam ang dapat gawin, bago, habang, at pagkatapos ng pagyanig. Ang impormasyong ito ay batay sa hula ni Rudy Baldwin, at hindi opisyal na ulat ng anumang ahensya. Para sa eksaktong impormasyon ukol sa lindol, ay mangyaring sumangguni sa PHIVOLCS. Sunod-sunod na pagputok ng mga bulkan. Ayon sa vision ni Rudy Baldwin, nakita umano niya ang serye ng sunod-sunod na pagsabog ng mga bulkan sa Pilipinas, na maaaring mangyari sa loob ng iisang taon. Kabilang sa mga binanggit niya na aktibong bulkan, ay ang Bulkang Taal sa Batangas, Mayon sa Albay, Kanlaon sa Negros, at ilang hindi inaasahang bulkan sa Mindanao. Ayon sa kanya, makikita raw sa kanyang pangitain ang makakapal na usok, pulang lava, at paglikas ng libo-libong pamilya. Dagdag pa ni Rudy Baldwin, ang mga bulkan ay hindi sabay-sabay sasabog, ngunit magkasunod na mag-aalboroto sa iba't ibang bahagi ng bansa. Ipinapakita raw sa kanyang mga panaginip at vision ang matinding epekto nito katulad ng pagkasira ng kabuhayan, pagkawala ng kuryente, at pagkaantala ng biyahe sa himpapawid at lupa. May posibilidad rin daw na maramdaman ang kasabay na lindol sa ilang mga lugar, kasunod ng mga pagsabog. Kaya naman ang kanyang panawagan, huwag maging kampante, bagkus ay maging handa, at mapagmatsyag. Bagamat paalala niya na ang kanyang mga hula ay gabay lamang, at hindi kapalit ng opisyal na babala ng mga expert, hinihikayat niya ang publiko na makinig sa mga anunsyo ng PHIVOLCS at lokal na pamahalaan. Nanawagan din siya ng taimtim na panalangin upang maiwasan ang malawakang sakuna. Sa kabila ng takot na dulot ng kanyang prediksyon, layunin niya na magbigay babala upang maraming buhay ang mailigtas. Trahedya sa dagat at malalaking pagbaha. Ayon sa hula ni Rudy Baldwin ngayong 2025, isang malaking trahedya sa dagat ang posibleng maganap sa mga karagatan ng Visayas at Mindanao. Kanyang ibinunyag na may babala na alon o storm surge na maaaring magdulot ng pagtaob ng mga bangka, pagkawala ng mga mangingisda, at pag-apekto sa kabuhayan ng mga nakatira sa baybayin. Kasama rin sa kanyang babala ang posibilidad ng oil spill at aksidenteng pandagat na magdudulot ng matinding epekto sa kalikasan at kabuhayan ng mga residente. Ayon kay Rudy, ito raw ay senyales ng galit ng kalikasan dahil sa patuloy na pagkasira ng ating mga likas na yaman. Bukod sa trahedya sa dagat, nagbabala rin si Rudy Baldwin tungkol sa malalaking pagbaha na maaaring tumama sa ilang rehiyon ng Luzon at Visayas. Binanggit niya ang matitinding pag-ulan na maaaring magdulot ng flash flood at landslide sa mga lugar na malapit sa ilog, bundok, at kapatagan. Partikular na binigyang diin ang ilang bahagi ng Quezon Province, Bicol Region at Northern Luzon, na dapat umano'y maghanda at maging alerto. Paalala niya, ang pagbabago ng klima ay hindi biro, kaya't ang paghahanda at disiplina ng bawat isa ay mahalagang sandata upang maiwasan ang trahedya. Paalala ni Rudy Baldwin, ang kanyang mga hula ay hindi para mantakot, kundi para magbigay ng babala at pag-asa. Sa kabila ng mga dilubyong maaaring dumating, naniniwala siyang may kapangyarihan pa rin ang panalangin, pagkakaisa at pagkilos ng komunidad para makaiwas sa kapahamakan. Hinihikayat niya ang publiko na makinig sa babala ng panahon, iwasan ang pagputol ng puno, at lumikas agad kung kinakailangan. Sa panahon ng sakuna, ang pagiging alerto at may malasakit sa kapwa ay ang pinakamabisang sandata upang makaligtas. Pagkawala ng isang sikat na personalidad. Isa sa mga pinakakaabangang hula ni Rudy Baldwin ngayong 2025 ay ang hinggil sa pagkawala umano ng isang sikat na personalidad sa industriya ng telebisyon o showbiz.
Ayon sa kanyang vision, isang kilalang pangalan ang posibleng mawala, o biglang lumayo sa mata ng publiko, na magdudulot ng matinding intriga at haka-haka mula sa mga taga-suporta at media. Binanggit din ni Rudy na ang pangyayaring ito ay maaaring may kaugnayan sa isang matinding personal na krisis, emosyonal na pagkapagod, o di kaya'y isang seryosong problema sa kalusugan, na matagal nang itinatago mula sa publiko. Dagdag pa ni Rudy Baldwin, ang pagkawala ng nasabing personalidad ay hindi lamang magdudulot ng gulat sa entertainment industry, kundi magiging sanhi rin ng malawakang pagkalungkot sa mga fans at taga-subaybay nito. Isa raw itong individual na iniidolo ng masa, at may malalim na koneksyon sa mga Pilipino, kaya't ang kanyang pagkawala ay mararamdaman hindi lang sa social media, kundi pati na rin sa mga balita. May posibilidad rin ayon kay Rudy, na sa mga unang linggo ng pagkawala, ay walang malinaw na impormasyon kung nasaan ito, kaya't maikukumpara raw ang sitwasyon sa isang misteryosong media blackout o voluntary disappearance. Gayunpaman, hinikayat ni Rudy Baldwin ang publiko na huwag magpadala sa mga espekulasyon at erespeto ang privacy ng naturang personalidad. Sa kanyang pahayag, binigyang diin niya na ang mga ganitong pangyayari ay maaaring senyales ng pangangailangan ng pahinga, paglilinis ng isip, o pagtakas mula sa matinding pressure ng showbiz. Sa huli, pinaalalahanan niya ang mga taga-subaybay na mas mahalagang ipagdasal at ipadama ang suporta sa halip na manghusga. Bagamat ito ay isang hula, sinabi ni Rudy na laging may pagkakataon para baguhin ang tadhana, basta't may tamang pag-iingat, pagmamahal at malasakit para sa isa't isa. Pag-atake ng cyber hackers sa ilang ahensya ng gobyerno. Kamakailan lamang, isiniwalat ng kilalang psychic na si Rudy Baldwin ang isa sa kanyang mga nakakakilabot na hula para sa taong 2025, ang posibleng pag-atake ng malalaking cyber hacker sa ilang ahensya ng gobyerno sa Pilipinas. Ayon kay Rudy, kanyang nakita sa isang pangitain ang tila sunod-sunod na system failures at data breach incidents na magdudulot ng matinding kalituhan at pangamba sa publiko. Binanggit niya na may mga dayuhang grupo at ilang individual sa loob ng bansa na posibleng sangkot sa naturang mga atake, kung saan target umano ang mga sensitibong dokumento, impormasyon ng mga opisyal, at sistema ng seguridad sa ilang mahalagang sangay ng gobyerno. Sa kanyang paalala, hinikayat ni Rudy Baldwin ang pamahalaan na paigtingin ang seguridad ng mga digital na sistema at maghanda sa posibilidad ng online sabotage na maaaring makaapekto sa ekonomiya, operasyon ng serbisyo publiko, at tiwala ng taong bayan. Kabilang umano sa mga maaaring tamaan ay ang mga ahensya ng pamahalaang may kinalaman sa pambansang seguridad, kalusugan, at impormasyong pampubliko. Aniya, kung hindi maagapan, may posibilidad na ang mga nasabing cyber attack ay gamitin upang makapagpalaganap ng fake news, manipulation ng impormasyon, at kahit pagkakagulo sa hanay ng mga opisyal. Bagamat hula pa lamang ito, marami ang naniniwalang dapat itong pagtuunan ng pansin, lalo na sa panahon ngayon na halos lahat ay umaasa sa teknolohiya. Sa kabila ng pangamba, nanawagan si Rudy Baldwin sa publiko na huwag magpanik, bagkus ay maging mapagmatsyag, responsable sa pagbabahagi ng impormasyon online, at makiisa sa pagtutol sa anumang uri ng cybercrime. Para sa ilan, ang kanyang babala ay isang panawagan para sa mas matatag na cyber defense ng bansa, isang hakbang na kailangang simulan bago pa man maging huli ang lahat. Panibagong sakit o epidemya. Isa sa mga pinakakilalang babala ni Rudy Baldwin ngayong 2025 ay ang kanyang nakakakilabot na hula tungkol sa posibleng paglitaw ng panibagong sakit o epidemya na maaaring tumama sa ilang bahagi ng Asya, kabilang na ang Pilipinas. Ayon sa kanyang premonition, may isang uri ng hindi pa ganap na kilalang sakit na maaaring kumalat sa mga komunidad na may sintomas na kahawig ng flu o lagnat, pero mas mabilis makahawa at may mas malubhang epekto sa mga may mahihinang resistensya. Kanyang binigyang diin na ang pinagmulan nito ay posibleng mula sa isang lugar na may mataas na interaksyon sa mga hayop, kaya mahalaga raw ang masusing pag-iingat sa mga wet market at pagmonitor sa kalagayan ng kalikasan. Dagdag pa ni Baldwin, ang panibagong sakit na ito ay hindi agad makikilala ng mga dalubhasa sa medisina, kaya posible umanong magdulot ito ng pagkalito at takot sa mga mamamayan, lalo na kung magsisimula itong kumalat sa mga pampublikong lugar, kagaya ng eskwelahan, terminal at ospital. Ayon sa kanyang vision, mahalagang maging alerto ang Department of Health at mga lokal na pamahalaan sa mabilisang pagtugon sa anumang kaso ng misteryosong sakit, upang maiwasan ang pagkalat nito. Inihayag din niya na may posibilidad na magdulot ito ng lockdown sa ilang mga lugar, bilang bahagi ng containment measures, kung hindi kaagad maagapan. Sa kabila ng babala na ito, hinihikayat ni Rudy Baldwin ang publiko na huwag magpanik, kundi maging maingat at disiplinado. Pinayuhan niya ang bawat isa na palaging maghugas ng kamay, umiwas sa matataong lugar pag may nararamdamang sintomas, at ugaliin na palakasin ang resistensya. Aniya, bagamat ang hula ay nagsisilbing babala, ang layunin nito ay hindi upang takutin, kundi upang ihanda ang bawat Pilipino sa posibleng panganib. Sa huli, ang sama-samang pagtutulungan at tamang impormasyon ang susi upang malampasan ang anumang hamon na maaaring idulot ng panibagong epidemya. Mahiwagang aswang, o elemental na gulo sa probinsya. Kumakalat ngayon sa social media ang panibagong babala ni Rudy Baldwin tungkol sa isang nakakakilabot na pangitain na may kaugnayan sa mga mahiwagang nilalang, katulad ng aswang at iba pang elementong espiritual, sa ilang lalawigan sa Pilipinas. Ayon sa kanyang hula, may mga probinsyang makakaranas ng sunod-sunod na kababalaghan, kagaya ng misteryosong pagkakasakit, pagkawala ng mga alagang hayop, at kakaibang ingay o sigaw sa gabi. Binanggit din niya na may mga lugar na matagal nang itinuturing na bantayan ng mga engkanto, ang posibleng sentro ng kaguluhan, dahil sa paglabag umano ng mga tao sa mga sinaunang paniniwala at mga pamahiin. Ayon kay Rudy Baldwin, maaaring magugat ang gulo sa pagkakalbo ng mga bundok, pagtatayo ng mga estrukturang walang basbas, o pahintulot sa mga bantay ng kalikasan, at kakulangan sa paggalang sa mga lumang paniniwala ng mga matatanda. Ilan sa mga lalawigang binabantayan niya ay ang mga bahagi ng Visayas at Mindanao, kung saan mas malakas ang kultura ng animismo at paniniwala sa mga engkanto. Kanyang babala na may mga kasong ang mga sinasabing aswang ay hindi lamang kathang-isip, kundi posibleng mga nilalang na pinakikilos ng galit na espiritu o itim na mahika na hindi pa natutukoy. Bilang paalala, hinikayat ni Rudy Baldwin ang mga residente sa mga probinsyang nabanggit na mag-ingat, magdasal at sundin ang mga lokal na tradisyon, lalo na sa mga gawaing may kinalaman sa kalikasan at mga kabundukan. Pinayuhan din niya ang mga tao na huwag basta kumukutya o humahamon sa mga paniniwala tungkol sa mga nilalang na hindi nakikita, sapagkat may mga enerhiyang mas malakas pa sa tao na hindi basta nauunawaan. Sa kabila ng misteryosong tema, binigyang diin ni Baldwin na ang pananampalataya at respeto sa kalikasan ay susi upang makaiwas sa anumang kaguluhang espiritual sa mga darating na buwan. Trahedya sa transportasyon. Ayon sa vision ng kilalang manghuhula na si Rudy Baldwin, may babala siya ukol sa isang posibleng malaking trahedya na kinasasangkutan ng pampublikong transportasyon, kagaya ng bus o tren. Sa kanyang social media post, nabanggit niya ang isang malagim na pangyayaring may kaugnayan sa aksidente sa riles o lansangan na magaganap sa gitna ng matinding ulan o masamang panahon. Aniya, may mga senyales siyang natanggap na nagpapakita ng isang bus na nawalan ng kontrol sa bangin, o kaya na may tren na sumabog dahil sa electrical failure, o kapabayaan sa maintenance. Ang insidenteng ito ay posibleng mangyari sa isang lugar na maraming pasahero, at maaaring magresulta sa pagkasawi ng ilang individual, kabilang na ang mga bata at matatanda. Binigyang diin ni Rudy Baldwin ang kahalagahan ng maagang babala at kahandaan. Ayon sa kanya, ang hula ay hindi upang mantakot, kundi upang magsilbing paalala sa mga ahensya ng gobyerno at transportasyon na mas paigtingin ang pagsusuri sa kalagayan ng mga sasakyan, lalo na sa panahon ng tag-ulan. Binigyang diin din niya ang papel ng mga driver, operator at maintenance team sa pag-iwas sa trahedya. Hiningi rin niya ang panalangin ng publiko para sa proteksyon ng lahat ng mananakay sa bansa, lalo na tila palapit na ang petsa ng kanyang binabanggit na pangyayari, batay sa kanyang mga panaginip at enerhiyang nararamdaman. Bagamat walang tiyak na petsa o lokasyon, umani ng atensyon ang hula ni Rudy Baldwin mula sa kanyang mga taga-suporta, at maging sa mga netizen, na dati nang nakasaksi sa katumpakan ng ilan niyang prediksyon. Ilan sa mga komento ng kanyang followers ay nag-udyok sa mga otoridad na bigyang pansin ang mga safety protocols ng mga terminal at linya ng tren sa Metro Manila at mga probinsya. Kung totoo man o hindi, ang ganitong hula ay isang malakas na paalala na hindi dapat balewalain ang seguridad sa transportasyon, lalo na sa isang bansang umaasa sa pampublikong sasakyan bilang pangunahing uri ng paglalakbay. Pag-aalsa o mainit na isyu sa politika. Ayon sa panibagong hula ni Rudy Baldwin, magkakaroon umano ng matinding tensyon sa larangan ng politika sa bansa ngayong taon. Ibinunyag niya na may posibleng pag-aalsa o kilos protesta na magmumula sa ilang sektor ng lipunan na hindi na kontento sa pamamalakad ng ilang matataas na opisyal ng gobyerno. Ayon pa sa kanyang pahayag, may mga banta na senaryo ng matitinding gulo sa lansangan, rally at pagpapahayag ng hinaing ng masa, partikular na sa mga isyong may kaugnayan sa katiwalian, karapatang pantao, at kahirapan. Binanggit rin niya ang posibilidad ng isang kontrobersyal na isyu na maaaring makabahala sa publiko at makasira sa imahe ng ilang kilalang politiko. Dagdag pa ni Baldwin, ang mga tensyon na ito ay maaaring magsimula sa social media, kung saan mabilis kumalat ang impormasyon, mapatama man o maling balita. Pinayuhan niya ang publiko na mag-ingat sa pagkalat ng mga fake news na posibleng magdulot ng takot, pagkakawatak ng mamamayan, at paglala ng hidwaan sa pagitan ng mga grupo. May babala rin siyang maaaring masangkot ang ilang kabataang aktibista at estudyante sa mga kilos protesta na magreresulta sa pansamantalang kaguluhan sa ilang lungsod sa Metro Manila at ilang probinsya sa Luzon. Sa kabila ng mga babala na ito, hinikayat ni Rudy Baldwin ang mga Pilipino na manatiling kalmado, mapagmatsyag, at gamitin ang kanilang boses sa mapayapang paraan. Giit niya, hindi masama ang magpahayag ng saloobin, lalo na kung ito ay para sa ikabubuti ng bayan, ngunit dapat pa ring pairalin ang disiplina at respeto sa batas. Ang kanyang mensahe ay nagsisilbing paalala na ang hinaharap ng bansa ay nakasalalay sa pagkakaisa ng mamamayan, hindi sa pagkakahiwalay. Marami ang naniniwala na ang mga ganitong hula ay nagsisilbing gabay upang mas mapaghandaan ang mga posibleng kaganapan sa mundo ng politika sa Pilipinas.
Malaking pagbabago sa klima at panahon. Isa sa mga pinakakontrobersyal at pinag-uusapan na hula ni Rudy Baldwin ngayong 2025 ay ang tungkol sa malaking pagbabago sa klima at panahon na umano'y magdudulot ng matinding epekto sa buong Pilipinas. Ayon kay Rudy, kanyang nakita sa kanyang pangitain ang sunod-sunod na abnormal na kondisyon ng panahon, kung saan ang mga lugar na dati hindi binabaha ay bigla na lamang lulubog sa tubig, habang ang mga lugar na palaging inuulan ay biglang magkakaroon ng sobrang tagtuyot. Binanggit niya na may mga panahon ngayong taon na bigla na lang iinit ng sobra kahit tag-ulan, habang ang tag-init ay may kasabay na malalakas na buhos ng ulan, na may kasamang malalakas na hangin. Dagdag pa sa kanyang hula, nagbabala si Rudy na ang pagbabago ng klima ay maaaring mag-trigger ng mas madalas at mas malalakas na bagyo, pati na rin ng mga hindi inaasahang sakuna gaya ng landslide, flash floods at wildfire sa ilang lugar sa Luzon at Mindanao. Isa raw ito sa mga senyales ng kalikasan na nagrereklamo dahil sa patuloy na pagkaabuso ng tao sa kapaligiran. Ayon pa sa kanya, may mga lugar na posibleng makaranas ng pagyelo sa matataas na bundok, isang bagay na hindi normal sa Pilipinas, bilang simbolo ng matinding disruption sa global weather pattern. Hinikayat din ni Rudy Baldwin ang publiko, lalo na ang mga nasa coastal at low-lying areas, na maghanda at huwag baliwalain ang babala ng panahon at klima. Binanggit niya na ang taong ito ay puno ng matitinding pagsubok na may kaugnayan sa kalikasan, kaya't dapat palaging maging alerto, makinig sa babala ng mga dalubhasa, at magdasal para sa kaligtasan ng bawat isa. Bagamat marami ang naniniwala sa kanyang mga hula, pinaalalahanan din niya ang lahat na ang kanyang mga pahayag ay gabay lamang at hindi dapat gamiting pamalit sa opisyal na anunsyo ng mga ahensyang gaya ng PAGASA at DENR. Sa huli, ang pagkakaisa, disiplina at pangangalaga sa kalikasan ang tunay na susi upang malampasan ang anumang hamon ng ating panahon. Bago tayo magtapos ay i-like mo na ang ating video, dahil malaking tulong po ito sa aming mga YouTuber. Mag-subscribe, pindutin mo na rin syempre yung notification bell, at piliin mo yung all, para palagi ka updated sa ating mga latest videos. Sa gitna ng mga misteryong unti-unting nabubunyag, isa lang ang malinaw, ito ay may mga bagay tayo na dapat paghandaan. Ang mga nakakakilabot na hula ni Rudy Baldwin para sa taong 2025 ay paalala sa ating lahat na ang mundo ay patuloy na nagbabago minsan sa paraang hindi natin inaasahan. Manatili tayong mapanuri, bukas ang isipan at huwag basta maniniwala hangga't walang sapat na katibayan. Hanggang sa susunod na paglalakbay sa mundo ng kababalaghan at mga hula, lagi natin tandaan, ang kaalaman ang ating sandata sa gitna ng kadiliman. Ikaw, ano ang masasabi mo sa mga prediksyon na ito ni Rudy Baldwin? Comment mo sa baba ng ating video yung sagot o masasabi mo, para malaman din namin. See you on our next videos.